Okay guys, so hello, welcome back to my channel, My Blog T V. So it's me, Junrod. So ang gusto kong i-vlog ngayon regarding sa ating quick tire, yung gulong ng ating motor na Honda Click. So kaway-kaway naman dyan sa mga gumagamit ng quick tire for how many years na nandun na yung tiwala nila. So ako, hindi na ako nag, nag-iba ng brand, so nag-stick na ako sa quick tire. So nasa mid-range lang kasi siya eh. Sobrang kapit niya. Makukuha mo yung, makukuha mo yung ano niya, yung, yung performance na hinahanap mo sa mga branded na, na mga gulong. At the same time, yung, yung presyo niya eh, nasa mid-range lang, hindi naman masyadong mataas. Okay? So meron akong i-share sa inyo isang tip na sobrang mapapakinabangan ninyo. Sobrang laking tipid nito guys. Talagang may, may, na, may natuklasan ako na talagang mapapakinabangan nyo. So without any further ado, panoorin nyo yung video kong ito. Ah, huwag kayo mag-skip para malaman nyo kung ano nga ba yung sinasabi ko sa inyo, isang bagay na tip na mapapakinabangan ninyo. Okay? Okay guys, so labas tayo, no? Tignan natin yung motor natin. Okay guys, nag-mute muna tayo dito, no? Kasi ang lakas ng sound sa kabila, baka makopyright tayo. So ito nga pala yung motor na ginagamit natin, yan, Honda Click, sa pinangtatrabaho natin kay Move It. So bago tayo magpalit, bago ako magpalit ng gulong, ito na nga, pakita ko sa inyo yung gulong ko, yan. Manipis na, so ready na talagang palitan. Nga pala, hindi to regarding sa quick tire, ano, hindi yun ang pinaka-topic <laughs> natin yung quick tire. Na, na, nabanggit ko lang, pero yung isang tip na masishare ko sa inyo, sobrang mapapakinabangan ninyo guys. So tignan niyo ah, yung, yung groove sa gitna. Yan. Ibuksan natin yung ilaw. So yan guys, ano, yung groove sa gitna. Ayan, no, halos pumantay na sa side niya, sa side wall niya. So yan na yung indication para magpalit tayo ng gulong. Pero alam nyo ba, sulit na sulit na para magpalit ako ng gulong. Okay. So ito yung record ko. Uh, pakita natin yung record kung gaano na kalaki yung tinakbo ng, ng aking motor. For three years mahigit na itong Honda Click na ginagamit natin guys. So check natin ah. Okay guys, so ito na yung tinakbo ng odo natin, ng motor natin. Nasa one hundred eight thousand seven hundred six na kilometers. So ganun nakalaki. Then pakita ko yung record ko sa inyo na kung kailan ako huling nagpalit ng gulong, then compute natin. Okay? Okay, check natin yung records ko, ano. So nag-download ako ng apps ng mga note, memo note. So dito ko ine-encode lahat para meron akong record kung kailan ako nagpalit ng mga pyesa. So kasama na dyan yung gulong. Okay, check natin yung Honda gulong. Ito guys, ano, malaking pakinabang ito kapag nag, nagre-record ka para alam mo kung kailan ka nag, magpapalit na. So yan, no, uh, eighty-nine thousand two hundred ninety-six something. So i-compute natin yan guys sa calculator. Ayan, yung, ito yung one hundred eight seven oh six, ito yung total na tinakbo ng aking motor.
Then yung eighty-nine two nine five, yun yung dati yung record natin. So minus lang natin. So guys, lumabas na nineteen thousand four hundred eleven. Ganyan na inabot yung gulong natin sa likod. Okay, ah, nakita na natin yung, yung record ng gulong ko. So almost nineteen thousand mahigit guys. Bago ko magpalit, first time nangyari sa akin yan. So how many times na akong gumagamit ng quick tire? How many years na? Actually, yun, makikita nyo naman, laki na ng tinakbo niyan. Alam nyo yung nineteen thousand, nangyayari lang sa akin yan nung nasa Lalamove ako. Can you imagine guys, Lalamove yung gagaan lang ng mga, ng mga dinideliver ko dyan. Minsan sobre, mga documents lang, damit. So minsan lang tayong magkarga ng twenty kilograms, more than twenty kilograms. So minsan, minsan lang, di tulad sa M C, mga taong bibigat, up to one hundred kilograms yung, yung mga sinasakay natin guys. Grabe. Alam nyo, umabot siya ng nineteen thousand mahigit. Dati nung hindi ko pa alam yung sikreto na yun, umaabot lang sa pinaka-maximum nasa sixteen thousand, fifteen to sixteen thousand guys, nagpapalit na ako ng gulong. Ganun na kabilis mapudpud. Talaga, hindi tulad kay M C Taxi. Pag nawala na yung groove sa gitna, huwag mo nang hintayin sobrang numipis na yun. So medyo delikado na yun, palit na agad. Alam nyo guys, yung isang sekreto na sinasabi ko sa inyo. So ito na. So lagi nyo lang na imo-monitor yung P S I ng gulong ninyo. Hindi ko kasi ginagawa yan dati. Ngayon ko lang talaga na, nagawa mga guys. So araw-araw kong minomonitor yan. For example, yung gulong ng aking, uh, Honda Click. Yung sa harap niya, yung P S I niya is twenty-nine. Yung sa likod naman is thirty-three. Alam nyo guys, kada uwi ako nan, galing sa biyahe, full tank, diretso ako ng ano niyan, pagpahangin ng gulong na yan guys. So yun, hindi ako umuwi guys na hindi sakto yung hangin ko sa gulong. Para pagdating ng kinabukasan ng umaga, full tank ako, okay na yung hangin ko, dire-diretso biyahe, wala nang istorbo, biyahe lang ng biyahe. So ganun guys, na, na namo-monitor ko, umabot ako ng fifteen thousand, sixteen thousand. Sabi ko, ang kapal pa nung ano, ang lalim pa nung groove sa gitna. Hanggang sa umabot ng seventeen, eighteen, nineteen, mahigit. So yun nga, nakita ninyo, pinakita ko sa inyo, no, yung gulong ko. Ganun na siya, uh, inabot. So ang laki ng buhay na uh, nadagdag. Nadagdagan siya ng at least two to three, uh, two to three kilometer pa bago tayo nagpalit. So di ba ang laking bagay nun yun guys. So ganun yung gawin ninyo, uh, monitor nyo palagi yung P S I para mas humaba yung buhay ng inyong gulong. Eh ngayon talagang yun pala yung sikreto. So yun, sana nakatulong sa inyo. Gawin nyo yan guys. Hahaba ang buhay ng gulong nyo, makakatipid pa kayo. So, and that's for all. Sana may natutunan kayo. Comment down below. Like naman kayo and subscribe sa aking channel. So, ride safe always. Bye-bye.